Guys, andito tayo ngayon sa monumento mga kapalos. Ah, mayroon ditong rally. Pupuntahan nga natin tong rally rito. Bakit kaya nagra-rally sila? Bakit kaya? Malaman nga natin, puntahan natin. Tingnan nga natin dito sa bandang ah, unahan. Ay, ito. Ito yung mga nagrarally. Mga nagrarally, nagprotesta yata ito. Ay, rally ng mga ano ito, mga jeepney. Mga ah, mga pangpamasada. Ayan, dami nila oh. Dito lang tayo sa gilid kasi ah, di tayo makapasok dun sa ano, makapasok sa loob. Pero andito na rin tayo sa harapan ng monumento. Bakit kaya nagrarally sila? Ano kaya pinaglalaban nila? Ngayon pa lang ito nag-uumpisa, siguro nagtitipon-tipon sila dito pero mamaya siguro dadami na ito rito sila. Ayan mga kapalos, mga guys, ayan sila. Dito ito mismo sa tapat ng monumento. Kaya pala galing ako kanina doon sa papuntang Letre, sobrang traffic kasi nag-commute lang tayo dito. Dito lang sila, pero ito, ito mga na-jeep dito na mga naka, ano, naka-parking dito, ito yata yung mga service nila. Ayan yung iniinuman nila ng tubig oh. Kaya lang bantay sarado sila sa mga pulis.
Ah, mga kapalos, mga guys, patapos na. May limit pa lang oras dito. Ito, mag-uwi na siguro ito. Ah, tapos na yung ano nila rito. Tipon-tipon. Dito lang ito sa may monumento.
Dadami tayo pagka nanalo, nanalo, pero bahala sa buhay.
Guys, tapos na. Tapos na yung pag-ipon-ipon nila rito. Yan, medyo maluwag na, wala nang traffic. Wala na, tapos na, tapos na. Nag-alisa na sila doon.